Malapit na pong magkaalaman kung sino ang susunod na uupo sa White House. Pero kahit malapit na ang botohan, wala pa rin sure win sa eleksyon. Nasa frontline ng balitang yan si Jove Francisco.
Dikit sa mga survey ang pambato ng Democrats na si US Vice President Kamala Harris at ang manok ng Republicans na si former US President Donald Trump. Hindi gaya sa Pilipinas na paramihan ng boto ang labanan para manalo, sa US elections paramihan ng electoral votes mula sa bawat state ang kailangan. Suma total, mahigit 500 ang electoral votes sa 50 states. Sa bilang na yan, 270 ang magic number na kailangan makuha para manalo. Kung tutuusin, may kanya-kanya ng balwarte ang Democrats at Republicans. Kaya si Trump at Kamala mas nag-focus sa mga swing state o yung mga estado na dikdikan ng labanan. Si Harris nangampanya sa battleground state ng Michigan. Niligawan niya ang libo-libong Arab Americans doon na tutol sa giyera ng Israel sa Gaza at Lebanon. Naging usap-usapan naman ang speech ni Trump sa campaign rally niya sa Pennsylvania noong weekend. Tinawag kasi niyang demonyo ang mga taga-Democrats at naging topic ulit ang assassination sa kanya. Sabay birada sa mga reporter.
I must be wrong. To get me, somebody would have to shoot through the fake news. And I don't mind that so much because I don't mind.
Bukod sa Pennsylvania, bumalik din ulit sa swing state na Georgia si Trump. Yun nga lang, nanganganib mawala sa kanya ang kilalang balwarte ng Republicans na Iowa. Dahil lumalabas sa huling survey na lamang naroon si Kamala.
Mga kapatid, Dimples Romana po, kumpletuhin ang inyong umaga ng mga kwentong puno ng inspirasyon. Salubungin po ang bawat araw ng may ngiti at pag-asa. Kaya't mag-subscribe na po at mag-follow na sa aming social media pages ng News 5.